At saan ka nanggaling? Alam mo ba na hinahanap ka ngayon ni Dennis at ng Ninang Becky mo? Ang sabi sa akin ni Dennis, umalis ka daw kanina nung magkasama kayo. Saan ka nagpunta?
Nay, sa tabi-tabi lang.
Saan nga eh?
Wala nga, sa tabi-tabi nga lang.
At ano yung itsura mo, ha? Bakit ganyan ang itsura mo? Ang pula-pula niyang lipstick mo, ha? Sa, kailan ka nag... Sa akin to, ha? Kailan ka pa natutong kumuha ng hindi sa'yo, ha? Tingnan mo nga yung ayos mo! Bakit ganyan ang amoy mo, ha? Amoy sigarilyo ka, saan ka nanggaling? Sagutin mo ako, saan ka nanggaling? Ikaw, ha? Isang buwan ka palang nakakalabas ng hospital kung ano-ano na yung pinagagawa mo. Ano ba na nangyayari sa'yo?
Ano bang pakialam mo? Matanda na ako, alam ko na yung gagawin ko!
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadya. Sorry, sorry, anak. Sorry, hindi ko sinasadya.
Bitiwan mo ako.
I'm sorry. Sorry, sorry, sorry. Hindi ko...
Bitiwan mo ako. Ayoko sa'yo.
Hindi.
Bitiwan mo ako.
Hindi ko sinasadya, anak. Sumasagot ka kasi sa akin.
Bitiwan mo ako. Ayoko sa'yo!
Anak! Anak! I'm sorry.
Sinaktan mo ako!